At nagbabalik ang Sports Now. Sa tennis naman, patuloy ang pag-ukit ni Filipina tennis queen Alex Eala sa kasaysayan ng mundo ng tennis matapos umakyat sa world number 51 sa pinakabagong WTA rankings, ang pinakamataas na posisyon ng isang homegrown Filipina player. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jason Gusilatar.
Patuloy ang pag-angat ni Alexandra Eala matapos umakyat sa world number 51 sa pinakabagong WTA rankings, ang pinakamataas na posisyon sa kanyang karera at pinakamataas para sa isang homegrown na Filipina tennis player. Ang 20 anyos na tennis star ay tumaas ng dalawang baitang mula sa number 53. Inilalapit siya sa pagpasok sa prestihiyosong top 50 sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Philippine tennis. Nakuha ni Eala ang ranggo sa kabila ng maagang pagkalas sa Guangzhou Open, kung saan natalo siya kay Claire Liu ng Estados Unidos sa dikitang tatlong set, 6-2, 4-6 at 4-6. Gayunman, bumawi siya sa doubles kasama si Nadia Kichenok ng Ukraine. Umabot ng semifinals bago matalo sa Indonesian Palace duo na sina Janice Tjen at Katarzyna Piter, 7-6, 3-6 at 5-10. Kasalukuyang lumalaban si Eala sa WTA 250 Hong Kong Open, kung saan makakaharap niya sa unang round si Katie Boulter ng Great Britain, world number 63 sa Martes ng umaga, October 28, alas 10. Makikipag-partner din siya kay Chan Hao-ching ng Taiwan sa doubles laban kina Kamila Rakhimova ng Russia at Alexandra Sasnovich ng Belarus mamayang hapon. Matagumpay ang taon para kay Eala na nagpakita ng konsistenteng laro sa iba't ibang torneo at patuloy na nagpapalakas ng reputasyon bilang isa sa mga pinakamaningning na tennis talent sa Asia. Sa tuloy-tuloy na momentum, posibleng sa mga susunod na torneo ay tuluyan ng makapasok si Eala sa top 50 ng WTA, isang makasaysayang sandali para sa Philippine tennis. Ako si Jason Gusilatar, Abante Sports.